Guys. Maayong hapon. Guys, gituyo nako ni pagbuhat na video para ni sa ato mga kaigsuonan nga gikan pa sa mga kabukiran nga mulugsong dinhi sa atong syudad. Kaya aduna kita ginatawag nga mga stoplights, mga light, mga sa kuan ni siya, related ni siya sa traffic lights. Guys, naa tay tulo ka klase nga light sa atong traffic light. Gikuha nato ni sa atong mga kaigsuonan katong gikan pa sa mga bukid nga mulugsong diri sa atong syudad, nga nagagamit og motor or unsa pa na mga sakyanan, multicab, mga four wheels. Ikuan lang nato gamay ha. Nga kanang red light, ang pasabot ana muhunong ta sa dili pa ta moabot sa may pedestrian lane. Oh, dili ta pwede nga mulahos samtang naka-red pa na siya. <clears throat> Paaboto nato nga mo green light, nagpasabot ka na siya pag green light, ibig sabihin na mo diretso ta, mulabang ta or sa atong direction kay naa man na siya arrow. Diri sa may pugad dapit naa tay pa left turn, tanawon lang nimo ang arrow. Dili pod pwede nga nag green mo left turn ka nga walay arrow. Wala ta nato na siya mag arrow guys, green na arrow. Oh, para dili ta ma disgrasya. Og kanang yellow pod, ibig sabihin na yellow, coming na ang red light. Supposed to be kung wala pa ka moabot sa may pedestrian lane, slow down na ka kay pag abot gyud nimo sa pedestrian lane, mo red na kana siya. Oh, para maiwasan ang mga dakpan or ma-alarm mga atong mga sakyanan kay naay mga naka-install na mga CCTV sa atong mga traffic lights. Tanang traffic lights, mao kana siya ang sistema. Salamat.